Magandang araw po sa lahat. Narito po ang ating aralin ngayon sa Aral Pan six o Aral Pan six, Quarter three, Module one, Aralin one. Mga suliraning pangkabuhayan na kinaharap ng, ng Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging matatag sa pagharap ng mga pagsubok at suliranin. Ang positibong katangiang ito ay napatunayan na mula sa ating mga ninuno na pilit bumangon at lumaban sa mga suliranin pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Nakikita po natin sa larawan ang pinsala pagkatapos po ng digmaan o ikalawang digmaang pandaigdig. Sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, naging isang malaking hamon sa Pilipinas ang pagbangon nito mula sa kinasadlakang suliranin at dulot ng mga pinsala ng digmaan. Ilan sa mga sumusunod o sa mga hamon at suliraning ito ay ang mga sumusunod. Una ay ang matinding pinsala sa mga gusali, infrastruktura at pagkaparalisa ng transportasyon. Pangalawa, nabuhay na ekonomiya at bagsak na produksyon sanhi ng pagkasira ng mga palayan at sakahan. Pangatlo po, pag-aalsa ng ilang pangkat sa pamahalaan at pang-apat, katiwalian ng mga opisyalis sa pamahalaan. Tinanggap ni Pangulong Manuel E. Roxas ang tulong na inalok ng Amerika dahil sa mga suliraning kinaharap nito sa kabila ng pagtutol ng maraming Pilipino. Ang kasunduang ito ay ang tinatawag na Philippine Rehabilitation Act. Sinasaad sa kasunduan ang pagtanggap ng Pilipinas ng tulong mula sa Estados Unidos kapalit ng ilang mga hindi pantay na kasunduan. Una ay ang Philippine Rehabilitation Act ay nagsas- na nagsasaad ng pagbibigay ng pamahalaang Amerikano ng halagang anim na raan dalawampung milyong dolyares na tulong pinansyal sa Pilipinas. Nakasaad din sa kasunduan ang pagbabayad ng Amerika ng halagang walong daang milyong dolyares bilang bayad pinsala sa mga ari-arian ng mga sibilyang naapektuhan ng digmaan. Kapalit ng Philippine Rehabilitation Act, nilagdaan ang Bell Trade Act na nagsasaad na sa loob ng walong taon ay magkakaroon ng malayang kalakalan ang Pilipinas at Amerika mula sa taong labing siyam apatnapu't anim hanggang labing siyam limampu't apat. Maliban sa Bell Trade Act, ay nilagdaan din ang Parity Rights o ang kasunduan na nagpapahayag ng pagkakaroon ng pantay na karapatan ng mga Pilipino at Amerikano na magnegosyo sa Pilipinas at linangin ang mga likas na yaman nito.
Kaakibat ng mga kasunduang Bell Trade Act ay at Parity Rights ay ang kasunduang base militar na nagpapahintulot na manatili sa Pilipinas ang dalawampu't tatlong base militar ng Amerika sa iba't ibang sulok ng bansa. Ang sumusunod na balangkas ng kaisipan ay naglalarawan sa Ikatlong Republika ng Pilipinas at ang mga pangulong namuno nito kaakibat ang mga suliranin at hamong kinaharap ng kanilang mga administrasyon. So ito po ang balangkas ng Ikatlong Republika ng Pilipinas na nagtagal mula labing mula taong labinsyam apatnapu't anim hanggang labinsyam pitumpu't dalawa. Yan po ay sa pamumuno o sa pamunuan ni na Manuel, dating Pangulong Manuel E. Roxas, Elpidio R. Quirino, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado P. Macapagal at Ferdinand E. Marcos. So narito po ang mga suliranin o hamon, kina, hamong kinaharap nila katulad ng matinding pinsala ng digmaan, nabuhay na ekonomiya, pag-alsa ng ilang pangkat, katiwalian sa pamahalaan, pangangailangang patatagin ang ugnayang panlabas, at pangangailangang isulong ang kapakanan ng mga mamamayan. Ipinatupad ni Pangulong Manuel E. Roxas ang pakikipag-ugnayan sa Estados Unidos sa kabila ng pagtutol ng maraming Pilipino. Siya ay naniniwala na malaki ang maitutulong ng hakbang na ito sa pagbangon ng ating bansa mula sa mga suliraning kinakaharap nito sa kasalukuyan. Subalit, hindi nalutas ang mga suliranin dahil sa biglang pagpanaw ni Pangulong Roxas noong Abril labinlima, labinsiyam apatnapu't walo dahil sa sakit sa puso. Sa halip na malutas ang mga suliranin ng ating bansa ay nagbunga pa ito ng isa pang matinding suliranin. Ito ay ang pagkakaroon ng mataas na antas ng colonial mentality ng mga Pilipino o ang pagkahilig at pagtangkilik sa mga produktong gawa sa ibang bansa o stateside na mas lalong nagpahirap sa ekonomiya ng Pilipinas dahil sa halip na kumita ang mga manggagawang Pilipino, ang mga dayuhang produkto ang mas tinatangkilik ng mga Pilipino. Dapat po nating isaisip na matinding dagok ang naging dulot sa pamumuhay ng mga Pilipino ng mga pinsalang dala ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kailangan nitong harapin ang mga hamon at suliranin na mga sumusunod: matinding pinsala sa mga gusali, infrastruktura at pagkaparalisa ng mga transportasyon, nabuhay na ekonomiya at bagsak na produksyon sanhi ng pagkasira ng mga palayan at sakahan, pag-aalsa ng ilang pangkat sa pamahalaan, katiwalian ng mga opisyalis sa pamahalaan, pangangailangang patatagin ang ugnayang panlabas, at pangangailangang maisulong ang kapakanan ng mga mamamayan. Napilitan ang Pangulong Manuel A. Roxas na tanggapin ang alok na tulong mula sa Estados Unidos kapalit ng ilang mga hindi pantay na kasunduan sa paniniwalang malaki ang magagawa nito sa pagbangon ng Pilipinas mula sa mga suliraning dulot ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ang naging dahilan kung bakit hindi naging ganap na malaya ang ating bansa sa pagkakatali nito sa mga ilang hindi pantay na kasunduan sa Estados Unidos kapalit ng tulong pinansyal na ibinigay nito sa Pilipinas. Ang mga hindi pantay na kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay ang mga sumusunod: Philippine Rehabilitation Act, Bell Trade Act, Parity Rights, at Kasunduang Base Militar o Military Bases Agreement. Ang kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas ay nagdulot ng isa pang suliranin. Ito ang pagkakaroon ng mataas na antas ng colonial mentality sa mga Pilipino o ang pagkahilig at pagtangkilik nito sa mga kultura at produkto mula sa Amerika at ibang bansa o imported products na lalong mas nakaapekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Yan po ang ating sanggunian sa araling ito. Magandang araw po muli sa lahat. Sana po ay may natutunan kayo ngayong araw na ito. Marami pong salamat at God bless.